Isang tulay sa Tayabas, Quezon, ang kinatatakutan ng mga motorista. Ang kanilang busina nagiging sandata para sila ay maligtas sa tiyak daw na kapahamakan. Kasing tanda daw kasi ng kasaysayan ng lugar ay siyang dami na rin ng kaso ng mga namamatay at naaaksidente doon dulot ng kaluluwang ligaw na kanilang pinaniniwalaan totoo ba o nagkakataon lang ang mga pangitaing ito ano nga ba ang sumpa na mayroon sa kinatatakutang tulay ng kamatayan Simple at payak ang pamumuhay sa maliit na bayan ng Tayaba sa probinsya ng Quezon. Masayahin at puno ng pag-asa ang mga taga rito. Kaligayahan na nila ang makita ang pagbangon ng araw sa silangan at paglubog nito sa kanluran. At pagsapit ng gabi, saksi ang lugar na ito sa pagsilay ng napakagandang buwan at nagbibigay liwanag sa tahimik nilang bayan. Pero kasabay ng pagpirmes ng bilog na buwan, ay siya rin hudyak para sa mga taga-tayabas na maglagi na lamang sa kanilang mga tahanan. Dahil pinaniniwala ang pagsapit ng hating gabi, habang tulog ang karamihan, nagigising ang kwento ng kababalaghan. tanging alingaungaw ng mga busina ng sasakyan na dumaraan ng maririnig, kumakaripas at walang nangangahas huminto o magminor man lamang. Dahil kasing tanda ng kanilang lalawigan, kultura at kasaysayan, ang isang kwento na pinangingilagan, kinatatakutan at balot daw ng kababalaghan ito ang lumang tulay na nagdurugtong sa bayan ng Tayabas at Lukban. Tinawag na tulay ng prinsesa. Panahon pa ng mga Kastila noong itinayo ang tulay na ito. Pero ayon sa kwentong hindi mamatay-matay at nagpasalin-salin na, may malagim na lihim ang tulay ng prinsesa. Maraming talaga na matay sa tulay na yun. Dahil sa sabi-sabi nila, prinsesa ang kanilang pinatay para ang dugo nito ialay sa tulay para tumibay. Kaya may sumpa ang tulay na yan. Paniwala pa ni Aling Presi ay matinding galit ang dahilan ng sumpa ng prinsesa at malas ang matitiyempuhan. Buhay ang kinuha, buhay din ang kapalit. Eh. Naging partina ng kabataan ng 26 na taong gulang na si Brian. Ang kwentong bumabalot sa matandang istruktura sa kanilang bayan na kumikipintaw ng... Pero ang hindi akalain ng binata, darating pala sa oras na siya mismo ang makakaranas ng matinding takot sa tulay ng prinsesa. Galing ako sa bahay ng Lukban, pawin ako sa bahay ng Tayabas. Nakamotor ako. Napakikli lang nung tulay, pero sobrang tagal kong binabagtas. So doon ako tumindig ang malahibo. At saka alam mo naman kung sarili mo lang at saka ako may kay parang ramdam ko parang biglang bumigat yung motor so doon ako nagsimulang Isang taimtim na ama namin ang ibinulong ni Brian sa hangin para matanggal ang kilabot na bumabalot sa kanyang buong katawan. Pero habang inuusal ang dasal, may kung anong tinig tinigbaga sa kawalan ang kasabay niyang nananalangin. Tawarin mo Isang boses ng babae na humihikbi at nagdadalamhati. Bago pa natapos ang kaniyang panalangin, bigla na lang daw nawala ang kung anong elementong naroroon sa ibabaw ng tulay. Doon na siya nakatawid at nakaligtas. Pero hindi pa doon natapos ang malagim na karanasan ni Bryan. In my early journalism years until now, that I'm a producer, a host, a businesswoman, a mom, and many other things, I have witnessed how other brands made the consumers believe something that is not achievable. Believe me, I tried it myself. I've seen disappointments, I've seen complaints, I've seen how so many of these false promises. Ruined people's lives. Skin Pro is different because it only uses honest formulations. Real active ingredients, the right dosage, no more, no less. That's why we call this soap a soap with integrity. Honest results from Kojic, Papain, Glutathione, and Himalayan pink salt. All in one beauty bar. Triple or even quadruple, whitening and brightening, moisturizing, exfoliating, rejuvenating properties. Isn't it the perfect soap? Skin Pro is the real deal. It has everything significant and scientifically proven effective to address all of your skin concerns. I'm Corina Sanchez Rojas, and I chose this soap. With Integrity, Skin Pro. May uh, experience din ako na nakasakay ako sa jeep. Iilan na lang kami dun sa jeep. Biglang nag-full stop. Biglang tigil. Alos mapasubsob kami unahan. So nagtaka kami. Uh, sabi namin baka may nabangga nga. Isang babae daw ang tumawit sa kalsada. Kaya napahinto ang jitter ng jeep. Nakilala ng driver na kanya itong nasagasaan at naipit sa ilalim. Pero pagsilip ni Manong Driver, makapanindig balahibong eksena ang tumambad sa kanya. Sa madami talagang mga nangyayari diyan kababalagan. Na-accidente diyan, mga kwento ng pagpapakita. Sa loob ng halos anim na taon ni Mang Wan, marami na rin siyang nakapanghihilakbot na karanasan sa tulay ng prinsesa. Isang gabi habang siya ay nangangalakal malapit sa tulay, sa gitna ng katahimikan, nakaramdam si Mang Juan ng kakaibang lamig sa buong paligid. Maya-maya pa, tila may gustong makipaglaro sa matanda. Malakas ang presensya niya ito nakikita. Pag ako inadaan sa tuloy, ah, may nasit eh. tabako nga isa ilalim ng tulad. Pag ako inakuha ng buhangin. Pag noon, noon ay, oh, buhangin ay galing, pre, galing dumaka, ay ano, eh, may nasit Kung may lagusan nung nangunguha ng buhay. Eh. Marami na rin pagkakataon na imbis na kalakal ang makita ni Mang Juan, mga patay na tao ang kanyang nahahalukay sa mismong ilalim ng tulay ng prinsesa. <tinyo> <tinyo> Hindi rin makalimutan ng mga taga rito ang masaklap na sinapit ng mag-ama na taga-tayabas. Uwi daw noon galing sa kabilang bayan ng mag-ama na inabot ng hating gabi habang binabaybay daw ng mag-ama ang tulay ng prinsesa. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, biglang nawala ang batang nakaangkas sa motor. Ila daw may umablo. Agaw buhay na nang maabutan ng ama ang kanyang anak na nakahandusay sa tulay. sa ng bakal na nakaumang ang katawa ng bata. Makailang ulit na rin daw ang insidente ng pagpapatiwakal at pagtalon mula sa tinaguriang tulay ng kamatayan. Maniniwala ng mga residente rito, may kinalaman ang paghihiganti ng kaluluwa na naroroon sa lumang tulay. Paliwanag naman ang cultural heritage preservation ng Tayabas. Walang katotohanan o basihan ng kwento ng pinatay na prinsesa. Hindi dapat po tayong matakot sa tulay ng prinsesa. Um, ito ay puno ng kasaysayan. Uh, More on the negative, um, let's look on the positive. Tulad po namin, bilang isang tayabasin, matatag, puno ng pagmamahal, mahalin po natin at yakapin ang um, mga tulay na ito o mga kasaysayan natin. Sa katunayan ay regalo pa raw ito sa prinsesa ng Asturias noong panahon ng Kastila, kaya tinawag na tulay ng prinsesa. Pagamat mahirap ng baliin ang isang kwento sadyang nagkataon lang ang mga aksidente sa tulay ng prinsesa mas makabubuting mag-alay na lang tayo ng panalangin para sa ikatatahimik ng lahat ng mga taong dito ay binawian <laughs> ng buhay Makeup tayo ng makeup, makeup ng makeup. Paano tatanggalin ang makeup? Sabi ko, paano tinatanggal ang tao ang makeup nila? Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup. Sa TV Patrol, di ba? Sa aking mga show. Ang baby oil malagkit. Tapos, ayaw mo mag-shampoo, nalagyan na ng oil yung shampoo, pati unan mo may oil. Ayoko rin yung nasa jar. Kasi, yung jar, pag nilagay mong ganyan sa mukha mo, ganyan mo ulit, nagkaroon na ng makeup yung garapon, right? Kadiri. Ito, very hygienic and has vitamins and is also lightening on the skin. It's a tube and it's called Take It Off. Matatanggal lahat. Pati problema nyo, matatanggal. Namumroblema tayo sa maduming balat? Ito, tanggal lahat. Okay? So, you try it kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take It Off, girl!